Guys, may pupuntahan tayo ngayon guys. Ah, pupunta tayo sa mga ginagawa guys na kubo sa puno. 'Di ba? Ah, sa probinsya lang yung ginagawa, 'di ba? Dito sa probinsya namin meron. Kaya guys, itong video ito, abangan ninyo. Afternoon, ito guys yung ginagawang kubo dito. Ayan, sa malapit sa taba ng puno, kadikit sa puno. Ayan. Ganda guys, no? Ayan. Gagamitin daw to guys sa kanilang party. Pinagbigyan tayo mag-video guys dahil taga rito naman daw tayo, bisita. No? Ayan. Ito siya guys. Oh. Yan yung papag niya. Oh. Ayan. Ayan guys. Oh. Medyo matibay na. Oh. Kita nyo naman. Guys, update ko kayo pag ano to, ah, mabuo, no? Ayan. Ipapakita ko na sa inyo to pag ano, buo na. Ganda na itsura guys. Di ba? Ayan. Hmm. Tayo natin kung ano ang mangyayari pag nabuo to. Sige guys, thank you very much. Ayan, lapit sa puno, di ba? Pala itong kubo na to, ginawa, ay hindi ko akalain, di ni pala ako matutulog guys. Ayan oh. Oh, ayan yung mga gumagawa guys. Sobrang bait nila sa akin dito guys. Ginawa na ako ng tulugan ko guys. Oh, ayan oh. Ganyan kaganda guys ang pagtutulugan ko. Oh, inayusan pa nila ako ng para sa akin. Tulugan. Ayan. Di pa yan tapos guys. Abangan nyo pag natapos to. Di ba? Ang ganda. Ayan yung mga, mga lulupit na manggagawa guys. Oh, oh ayan oh. Di ba? Abangan nyo to pag natapos. Papakita ko sa inyo yung
Tulugan ko. Ayan, buo na. Ito na siya guys. Ayan, ang ganda-ganda guys. Oh. Oh. Buo na. Ito na lang yung kulang guys, yung bubong na yan. Ayan, yan na lang. Oh. Hindi ko akalain dito pala ako patutulugin. Oh. Ayan oh. Ganda guys. Oh. Oh. Hmm, ayan. Dito sila nagkakainan pagkatapos. Ayan. Pag wala ako, dito sila nagkakainan. Ayan, mga bata. Ayan. Tukit nila. Ayan, guys. Hmm. Ayan, dito yung tulugan. Dito rin sila nagiinuman pa nagiinuman. Ganda na ito guys. Oh. Dito ako natutulog pag gabi. Ayan.
Kitang-kita nyo guys. Oh. Buong buo. Hmm. Hmm. Diba? Dito, ayan. Pag walang magawa. Ayan. Tambayan namin to. Tulugan. <laughs> Pag may nagiinuman, dito rin. Diba? Kaya guys, ganito lang kahirap si Master Basag King. Ayan. Kita nyo naman itsura, diba? Ayan.